Ayan po mga idol, nakakita tayo ng mga gulay sa satwa at lulutuin natin yung dahon ng kalabasa na may tulingan at saka air fryer na tamban. Ayan oh, sili, toyo, yan. Yan, lilinisan muna natin yung mga isda mga idol. Ayan oh. Kita nyo naman yung ano, tamban, sariwan-sariwa. Kulay pula pala yung mata. Ayan, tinanggal lang natin hasang dyan. Dito naman sa tulingan, tatanggalin natin yung buntot para daw hindi makalason. Ayan, tinanggal natin. Tsaka yung hasang at tsaka yung bituka. Ayan. Pagkalagay, sasalang natin yan sa ano, pagka ano, sa air fryer. Gilitan niyo yung ano para may lasa-lasa na yung ano. At ayan, isasalang na natin sa air fryer. Yan, lalagyan natin ng asin at tsaka syempre vetsin, hindi na mawawala yun. Yan. Tit! Yung air fryer natin, meron yan. Lalagay mo lang, i-select mo lang sa isda, oh. Ayan, may picture naman ng isda. Kaya pagka nilagay mo na siya sa isda, bahala na siya dyan. Ipe-play mo na lang yan. Tugs. Yan. Ang ano yan, hihimay, hihimayin natin yun yung dahon kasi medyo magulang eh. So, kinukuha ko lang yung stem, tapos tatanggalin natin yung balat kasi medyo nakakat maligasgas eh. Ayan, yan po, at mabilisan lang. Eh, medyo magulang na po talaga yung dahon kaya wala tayong magagawa. Ayan. Pero yung stem at saka yung mga medyo mura-mura pa, eh, pwede pang natin i-ano. Ayan pa mga idol, di ba? Ang bilis kong tumira. Yes, pagka ganyan. At nakuha mo na yung mga ano, syempre itatapon mo na yung mga leftover. Yan. Tapos huhugasan mo siya ng mabuti. Kasi mamaya may mga animals dyan eh. Ayan oh. Ngayon, hiwa tayo ng bawang, sibuyas. Iyan lang po ang ating uh, panggisa. Bawang, sibuyas, tapos hiwa lang, pangkaraniwan, pitpitin yung bawang, tapos hiwain lang ng maninipis yung sibuyas. Okay na ba mga idol? Yan. Yung tulingan yan, medyo naluto na siya, half cook. Yan. Himayin natin, tapos i, isa, isasangkutya natin dito sa ano, gigisahin natin. Naglagay ako ng chicken oil. Yan, nilagay ko yan yung hinimay. Ginisa, ipiniripirito ko para medyo magkaroon ng lasa. Tsaka bawang, sibuyas. Siyempre, bibirado na natin pampalasa, betchin, paminta, asin. Isang sabayan na yon. Tapos lalagyan ko natin ng special bagoong ko. Yan, di ba? Secret bagoong ko. Eh, yun talaga yung secret dyan para sumarap. Ayan, ilagay na natin yung dahon ng kalabasa na may konting tubig, tsaka yung tinik ng tulingan. Yan, ulo. Pakukuloy mo ng konti yan, mga three minutes. Angatin mo, medyo dry. Halo-haluin nyo para umilalim tapos sumama yung lasa ng ano, sa dahon. Ayan, dinagdagan ko ng tubig para may sabaw. Secret dyan, masarap na sabaw. Ayan, habang kumukulo siya, eh paluto na yan mga idol. At ayan na nga, nidagdagan ko ng ano para medyo spicy. Yan na yung aking bagoong special. Ayan, tikman na natin to mga idol. Ayoko na i-video yung pagkain, syempre. Ayan oh, ayos.